Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang bundok na ginawang minahan. Isang ama na ipinagbili ang kalayaan kapalit ng ginto. At isang anak na natuklasan ang lihim na kayang gisingin ang galit ng lupa. Ngunit hanggang saan mo kayang ipaglaban ang dangal ng iyong mga ninuno? Kung ang kapalit ay ang sariling buhay? Sa dilim ng gabi, isang boses mula sa ilalim ng lupa ang bumubulong. Ang utang ay kailangang bayaran. Pero sino ang magbabayad? At anong kapalit ang hihingin ng lupa? Kung gusto mong malaman ang nakatagong kapangyarihan sa likod ng gintong barya, pakinggan mo hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng mga kwentong magpapakaba at magpapaisip sa'yo, huwag kalimutang mag-subscribe at i-comment ang iyong kuro-kuro sa ibaba. Dahil minsan, ang katotohanan ay hindi natatagpuan sa liwanag. Nakatago ito sa pinakadilim na lihim ng lupa. Sa gitna ng makulimlim na langit, isang batang lalaki ang tumatakbo sa maputik na kalsada, may hawak na lumang gintong barya. Habang umulan na malakas, sumisigaw siya, "Ama, bakit mo to ginawa?" Ngunit ang sagot ay nilamon ng hangin. Dalawampung taon na ang nakalipas mula nang ipagbili ni Mang Ruel ang lupa ng kanilang mga ninuno kapalit ng kaunting ginto. Sabi niya noon, "Para to sa kinabukasan natin, anak." Ngunit ngayon, ang lupa ay pag-ari na ng mga banyaga. Ang mga punong dating may buhay, ngayo'y pinutol para sa minahan. Ang ilog na dati malinaw, ngayo'y kulay kalawang. Sa bawat araw na lumilipas, nararamdaman ni Elias, ang anak ni Mang Ruel, ang bigat ng kasalanang hindi niya ginawa. Sa baryo, tinatawag siyang anak ng nagbenta ng kalayaan. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, may apoy na hindi mapatay. Isang lihim na iniwan ng kanyang ama, isang kwintas na may ukit na hindi niya maintindihan. Isang gabi, habang naglalakad siya sa tabi ng bundok, may narinig siyang kaluskos sa ilalim ng mga dahon. Lumuhod siya, at nakita ang lumang baul na may tatak ng parehong simbolo sa kanyang kwintas. Bubuksan na sana niya ito, ngunit biglang may malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok. At mula sa dilim, isang tinig ang bumulong. "Hindi lahat ng ginto ay kayamanan, Elias." Tumindig ang mga balahibo niya. Si, sino ka? Walang sagot. Tanging yapak ng paa sa likod niya, papalapit. Lumilingon siya, dahan-dahan, hawak ang kwintas. Sa sandaling iyon, kumislap ang gintong barya sa kanyang palad. Parang tumutugon sa isang sigaw na matagal nang nakabaon sa lupa. At sa kalayuan, mula sa mga bitak ng bundok, tila may liwanag na kumikislap. Parang gintong apoy na nabubuhay. Ang mga matatanda sa baryo ay nagsasabing minsan, kapag ang kasakiman ay lumampas sa hangganan, ang lupa mismo ang hihingi ng kabayaran. At ngayong gabi, tila narinig ni Elias ang unang paghinga ng galit ng lupa. Habang papalapit siya sa liwanag, bumigat ang hangin. At mula sa ilalim ng lupa, may kamay na maruming parang putik.
Na dahan-dahang umaabot sa kanyang paa na paatras si Elias, nanginginig sa takot. Ngunit bago pa siya makatakbo, mahigpit na hinawakan ng kamay ang kanyang bukong-bukong. Mainit ang putik, parang buhay. Sinubukan niyang kalagin, ngunit bawat galaw ay lalong humihigpit ang kapit. Sa gitna ng dilim, lumitaw ang anino ng isang lalaki, payat, baluktot, at tila nababalutan ng alikabok ng panahon. Bakit mo binuksan ang baul? Malalim ang boses nito, parang nagmumula sa kailaliman ng lupa. Hindi ko alam, may pangalan na ama ko rito, sagot ni Elias habang nanginginig. Lumapit ang nilalang. Ang mga mata nito ay tila nagliliyab at sa bawat hakbang, nagkakaroon ng punit sa lupa. Si Royal, siya ang nagbenta ng bundok na ito. Ang gininto niyang pangarap ang nagpatay sa kalikasan. Gayon, ang utang ay kailangang bayaran. Utang? Anong utang? Tinitigan siya ng nilalang at sa isang iglap, lumitaw ang mga imahe sa paligid, mga punong pinuputol, ilog na pinupuno ng dumi, at mga batang nagugutom sa baryo. Ang bawat gintong barya na hawak mo, sabi ng boses, ay ginawa mula sa dugo ng mga ninuno mo. Ang baul na yan, hindi kayamanan. Iyan ang kasaysayan ng pagkakanulo. Napatingin si Elias sa kanyang kamay. Ang gintong barya ay kumikintab, ngunit sa bawat sandali, parang nagiging itim ito. May mga bulong na nagmumula rito, boses ng kanyang ama, umiyak. Anak, patawarin mo ako. Bumuhos ang ulan, malakas, parang sigaw ng kalangitan. Ang nilalang ay lumapit, at inilagay ang kamay sa dibdib ni Elias. Kung gusto mong ibalik ang kalayaan ng lupa, isa lang ang paraan. Ang ginto ay kailangang isakripisyo. At ang dugo ng nagmana ng kasalanan ay kailangang bumalik sa lupa. Hindi, sigaw ni Elias. Ngunit sa likod ng kanyang isip, naroon ang boses ng mga bata, ng mga matatanda, ng mga nawala sa gutom. Ang bundok ay nagngangalit. Ang lupa ay gumagalaw. Sa kalayuan, bumuka ang isang bitak. At mula roon ay umahon ang liwanag na parang apoy na ginto. Lumapit si Elias, tinignan ang bowl, ngayon ay nabuksan na. Sa loob, hindi mga kayamanan, kundi mga larawan ng mga taong nawalan ng tahanan. Mga mukha ng kanyang mga ninuno. At sa gitna, isang maliit na sulat na nakasulat sa lumang wika. Ang kalayaan ay hindi binibili, kundi ipinaglalaban. Naiyak si Elias. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kwintas at itinapat sa gintong apoy. Ang kwintas ay nagningning, at ang barya sa kanyang kamay ay natunaw na parang luha ng araw. Ngunit sa sandaling iyon, ang nilalang ay muling nagsalita. Kapag pinili mo ang sakripisyo, hindi mo na mababalikan ang liwanag. Ang kalayaan ay may kabayaran. Tumingin si Elias sa bundok, sa baryong tulog sa ibaba, at sa ilog na tahimik ngunit may bahid ng alaala. Pinikit niya ang kanyang mga mata. At isang huling luha ang bumagsak sa gintong apoy. Sa sandaling iyon, ang bundok ay umuga. Ang hangin ay sumigaw. At ang tinig ng lupa ay muling bumangon mula sa dilim.
Ang pagyanig ng bundok ay tila pintig ng puso ng lupa. Nakatayo si Elias sa gitna ng ulan, hawak pa rin ang kwintas ng gayo'y nagliliwanag sa pagitan ng kanyang mga daliri. Ang liwanag ay humahaplos sa kanyang mukha, malamig ngunit mabigat, parang may mga kaluluwang dumadaan sa hangin. Mula sa bitak ng lupa, lumabas ang mga anino ng mga ninuno niya. Mga mukha na matatandang may bakas ng pagod, na mga ina na nagluluksa, na mga batang hindi na muling nakangiti. Tahimik silang nakatingin kay Elias, walang salita, ngunit ramdam niya ang bigat ng kanilang mga tingin. "Anak ng Ruel," sabi ng matandang tinig mula sa hanay ng mga anino. "Hindi mo kailangang magbayad sa dugo. Ngunit dapat mong ibalik ang dangal ng lupa." Lumuhod si Elias, umiyak. "Paano ko ito gagawin? Wala na akong kaya. Ang bundok ay pag-ari na nila, ang ilog ay lason. Ang aming kalayaan ay matagal nang nawala." Ang matandang anino ay lumapit at inilagay ang kamay sa balikat ni Elias. "Ang kalayaan ay hindi ninanakaw. Ito ay unti-unting nakakalimutan. At kung gugustuhin mong muling maalala ito, ang bawat alaala ay kailangang mabuhay sa apoy ng katotohanan." Sa sandaling iyon, ang liwanag mula sa kwintas ay kumalat sa lupa. Bumuo ng mga hugis, mga puno, ilog, at mga bahay na tila muling nabubuhay. Ngunit kasabay nito, narinig ni Elias ang mga sigaw mula sa baryo. Ang mga tao ay nagigising, may apoy na tumataas sa mga mina. At ang gintong mga pader ng mga banyagang gusali ay natutunaw sa liwanag. Bumuhos ang apoy na kulay ginto mula sa bundok. At ang hangin ay nagkaroon ng amoy ng bakal at ulan. Ang lupa ay tila humihinga, habang ang mga anino ng ninuno ay dahan-dahang naglalaho. "Elias," sabi ng tinig ng kanyang ama, malambing ngunit mabigat. "Ang kasakiman ko ang naging dahilan ng pagkasira. Ngunit ang tapang mo ang magiging dahilan ng pagbabalik." Tumingala si Elias. Sa gitna ng ulan, nakita niya ang kalangitan na nagbubukas. Ang mga ulap ay bumubuo ng gintong liwanag na unti-unting bumababa sa bundok. Ngunit kasabay nito, ang bitak sa lupa ay lumalaki. Ang liwanag ay nilalamon ang lahat, ang mga bato, ang mga ugat, pati siya mismo. Huminga siya nang malalim. Kung ito ang kailangan. Kung ito ang kabayaran ng kalayaan. Ibinaba niya ang kamay. Ipinulupot ang kwintas sa kanyang palad. At dahan-dahang isinubsob sa apoy ng lupa. Isang matinding liwanag ang sumabog. Walang tunog, walang sigaw, tanging katahimikan. At sa umagang sumunod, ang bundok ay muling luntian. Ang ilog ay muling malinaw. Ang mga tao sa baryo ay nagising na parang may panibagong hininga. Ngunit si Elias ay wala na. Sa lugar kung saan siya huling tumayo, isang gintong halaman ang tumubo. At sa dahon nito, nakaukit ang mga salitang hindi na mabubura. Ang kalayaan ay ginto lamang kung ito'y pinaghirapan. Makalipas ang maraming taon, Ang bundok na minsang naging minahan ay tinatawag ng gayon ng mga taga-baryo bilang bundok ng ginto't kalayaan. Walang gintong makikita rito, tanging luntiang kagubatan, malamig na hangin at ilog na umaawit sa bawat pag-agos. Tuwing dapit-hapon, ang mga matatanda ay nagkukuwento sa mga bata tungkol sa lalaking nagbalik ng dangal sa lupa. Si Elias, sabi nila, ang anak na nagbenta ng kalayaan, ngunit siya rin ang nagligtas nito. May maliit na dambana sa paanan ng bundok. Doon tumutubo ang gintong halaman na hindi kailanman nalalanta. Sinasabing kapag tinamaan ito ng sinag ng araw sa umaga, lumalabas ang hugis ng isang lalaki na nakatingala sa langit. Nakangiti, parang natagpuan na niya ang katahimikan. Ang baryo ay muling umunlad. Hindi dahil sa ginto, kundi dahil sa pagtutulungan. Walang minahan, walang banyagang pag-aari. Tanging lupa, kalikasan, at puso ng mga tao ang yaman nilang gayon. Isang batang lalaki ang lumapit sa dambana. Hawak ang isang maliit na kwintas na natagpuan niya sa tabing ilog. May ukit itong pamilyar. Isang lumang simbolo ng araw at lupa. Tinanong niya ang kanyang ina. "Nay, kanino po ito?" Ngumiti ang ina at hinaplos ang kanyang buhok. "Iyan, anak, ay tanda ng isang pangakong hindi dapat kalimutan. Na ang kalayaan ng tao at ng lupa ay hindi kailanman dapat ipagbili. Kahit kapalit ay ginto." Tahimik silang tumingin sa bundok. Habang dahan-dahang bumababa ang araw, ang langit ay nagiging kulay ginto. At sa hangin, tila may bulong na umaalingawngaw. Isang tinig na pamilyar, malambing, at payapa. Ang kalayaan ay buhay.